Okay, alright. Mayroon na naman tayong uh, pupuntahan. Medyo malayo-layo ito kasi tatlong uh, opisina yung pupuntahan natin. Ah. Yun. So, kasi nakita yung sa gilid ko eh. Punta tayo ng uh, budget muna. Budget office muna, tapos shed. Tapos punta tayo ng uh, Kuwamin sa may uh, Batasan, Sandigan Bayan. Eh. Medyo malayo-layo. Okay, alright. Okay. Dito muna tayo. Unang target natin. Opya. Unang target. Hmm. Kaya tayo dito sa taas. Chief, morning. <laughs> Chief, talakan mo. Ah. Oh. Punta ko kami ni mamaya eh. Oh. Exercise talaga to. Exercise to. Exercise. Ayos. Naka isang daan balik ka dito eh. Ha? Oh, pareceive ko lang.
Akala ko ano eh, lala mo ba?
<laughs>
Kaya wala mo
Pareceive ko lang naman eh. one zero.
Okay. Oh. Maganda rin mag-exercise dito eh. Pag naka isang libong baliktad eh, parang ang layo na rin ang tinakbo mo. Panhik panaog ka lang, oh. one zero. Okay, alright. Yung inakyatan natin papuntang budget yun eh. Sa budget, dito na tayo, tapos na tayo sa budget, no? So, pumunta naman tayo ng C H E D. Okay, alright. Sa C H E D office naman tayo pupunta ngayon. Dami nang nagja-jogging dito. Dami ng tao. Okay, alright. Yupya. Okay. Hindi tayo pwede magmabilis dito kasi marami nagja-jogging. Ah, saktong ano lang tayo. Takbong pang jogging lang din. Okay. Alright. Dito kasi shortcut kasi dito eh. Kahit medyo maraming tao na nagja-jogging. Dito lang tayo sa gilid. Okay.
Oh, yeah. Yun. Okay, alright. Pasok. Ayan. Papunta nga C P Garcia. Oh, papunta tayo C P Garcia, no? Kasi andito kasi yung opisina ng uh, C H E D. Okay, alright. Stop pa. Stop muna. Okay. Yun. Okay, pasok. Okay, sige lang. Dito lang ako. Yan. Alright. Stop. Gigilid na tayo. Kasi andito na yung uh, opisina, no? Ng C H E D. Yeah. Okay, alright. Ang problema, wala tayong mapagparkingan, no? Yeah. Mayroon pa kaya? Sa likod. Doon tayo sa likod, mga... Yun, dito. Yan. Okay. Okay, alright. Oh, yeah. Ah, hanggang dito na lang muna yung camera natin kasi bawal dito sa loob. Patayin muna natin. Okay, alright. Hindi natin nakuha yung ating uh, mga papers kasi may meeting na yung boss nila eh. So, bali, babalik tayo mamaya. Babalik tayo mamaya. Punta naman tayo ng uh, C O A Main, no? Sa may uh, Batasan. Stop muna tayo. Yo, let's go.
Dito na tayo sa highway. May bagong pintura na naman eh.
Dito na tayo mga ka-alright, no? Ah, uh, hanggang dito na lang din yung uh, ating video kasi bawal na rin yung uh, sa loob, bawal na tayo mag-video. So, nagpa-video lang tayo hanggang dito sa kay Kuya Guard siguro. Kasi papapatay na niya to eh. Okay, tanong nga tayo. Accountancy. Papareceive lang.
Shout, shout out!
Oh, shout out kay Kuya. <laughs>
Vlogger ka, sir? Shout out, ha?
Okay.
Saan, sir?
Sa ano lang, accountancy.
Alam niyo na doon?
Oo. Okay, sige.
Oy, shout out, ha!
Sige, salamat.
Shout out sa asawa ko, di ako babaero.
<laughs> Ayan, ayos, sige. <laughs>
Sir, pwede sticker. Sticker ka?
Ah, wala pa eh. Oo.
Sige, pag meron na, sir.
Okay, alright. Yan, may nanghihingi na sa atin ng uh, sticker. Yan, dito na lang siguro tayo mga ka-alright. Dito na lang natin ilalak to para yun. No, yan, kaya naman siguro lumabas to mamaya. Dito sir sa kabila. Kaso punuan na eh. Hindi na lang natin ilalak siguro. Pwede na siguro dyan. Okay, alright. Ayan. Ito yung uh, opisina ng Cowaham, no? Ang ganda dito mga ka-alright. May Pasko pa dito. Ang ganda.
Closing. Going up. Level four. Door opening.
Okay, alright. Thank you.
Alright. Saan ang punta mo?
Dito lang po, magpapareceive.
Ah.
Ayan. Laki ng uh, opisina dito mga ka-alright. Ang ganda. Ayan. Yep, yep. Good morning.
Yes, sir. Dito po, sir. Sa susunod.
Ah, ano? Ayan. Okay, salamat po. Oo. Ayun, mga ka-alright. Okay. Ganun lang kabilis mga ka-alright, no? Pagka walang masyadong tao. Ayan.
Okay, alright, tara.
Ladies first.
Okay.
Door closing.
Okay, alright. Ayan. Pasko pa oh. Ay, Pasko pa. Kanila. Ay, sorry. Kunin ko lang.
Anong number?
Okay, thank you. Okay, alright. Kaso mukhang mahirapan tayo maglabas nito, no? Dikit-dikit ah. Paano kaya to? Diskartihan natin to. Diskarte tayo, diskarte. Opya. Uh, opya. Yun, sa unahan. Pasok tayo dito. Okay. Ayan. Tapos dito tayo mamaniobra ngayon. Yeah. Yun oh. Okay, alright. Kasyang kasya, parang sinukat. Opya. Oh. Opya. Ayun. Mission accomplished, mga alright. Pabalik na tayo sa opisina. Ngayon, pabalik na tayo ng office. Office, so, yan.
Okay, alright. Ako muna. Okay, thank you. Okay. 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 Okay, alright. Okay. Balik na tayo sa office. Minsan ay maganda rin naman pag uh, maaga-aga matapos yung uh, uh, delivery natin, no? Medyo mainit na kalsada pero okay lang. Kasama sa trabaho natin yan. Umulan, umulan man o umaraw. Yan ang ating uh, propesyon sa buhay. No? Kasama yan sa ating sinumpaang tungkulin. Ha? <laughs> Sinumpaang tungkulin. Umulan man o umaraw, nandito tayo sa highway. Traffic man yan o hindi, diba? Basta enjoy lang sa trabaho, no? Gagawa ng mayroon mga minsan na nagkakamali tayo sa trabaho natin, hindi naman natin na sinasadya. Okay? Kaya maswerte na rin tayo dahil mababait naman yung mga bossing natin. Okay? Alright. Yan. No? Katulad kahapon, nagkamali ako kahapon. Okay. Nagkamali ako ng uh, deliver, no? Na patatakan ko sa ibang opisina yung uh, isang papeles na dinala ko. Pero nagawa naman ng uh, paraan ng ating uh, mabait na at butihin na uh, boss.
Alright. Okay. Okay. Ay, ipit tayo. Opya. Lalim yun ah. Hindi ko nakita. Yeah. Alright. Okay. Okay, alright. Okay, alright. Opya. Lapit-lapit na tayo. Ayun, oh. Okay, alright. Okay, alright. Nandito na tayo. Oh, thank you. Salamat sa Okay, alright. Nandito na tayo mga idol, mga ka-alright.